Saying na hindi cause ng baha yung reclamation.
No, in 2015, Secretary Babe Singson told me, I'm not lying, he told me na, "Senador, huwag ka papayag sa reclamation sa inyo, babaha kayo ng 6 to 8 meters." And sinasabi ko sa mga taga Las Piñas, huwag niyo sabihin that's out of the question kasi yung Marikina, hindi naman sinarhan yung river, <laughs> bumaha rin ng 6 meters kasi kinuha sila sa top of the third story of the houses, di ba? And Senator Pimentel, palagi niyang sinasabi sa akin sa Marikina, doon siya nakatira, two-story ang house niya, hindi niya na nilalagyan ng gamit ang first story. Second story na lang kasi umulan lang ng konti, pasok na doon sa first story ng bahay niya. Ang worry niya, pag lumakas ang ulan, makakarating sa second story, inaandun ang mga gamit niya. Sabi ko pa sa kanya, eh ba't ka stress na stress? Di pagbili mo na yung bahay mo at lumipat ka doon sa hindi bumabahang lugar. Sabi niya, "Tita, pag ang bahay mo ay binabaha, walang bibili."
Okay. Okay po. Thank you.
Kanselahin o ipagpaliban yung reclamation projects.
Ako po, I cannot answer for the whole Philippines, but in Metro Manila, from our experience, di ba ang policy ng government, i-decongest ang Metro Manila kasi it's so, ano na, crowded. Kaya, crowded. Kaya, hindi ba pag yung mga PEZA zone, kaya tayo may PEZA zone, binibigyan nila ng tax-free yung mga companies na umaalis sa Metro Manila, lumilipat sa probinsya, and also provide employment to the people. Para yung mga taga Metro Manila, ma-inspire din silang <laughs> lumipat na outside of Metro Manila kasi may mga trabaho, yon. So, ba't nila sasabihin walang effect sa Metro Manila?
That's supposed to be the best planned, one of the best planned cities in the world, no?
Oo.
And people are heaping a lot of praise on Dubai.
Dubai. Oo.
Pero <laughs> tinamaan din sila ng baha, ano? Binaha din ang Dubai. Ang daming reclamation doon eh. Ang daming reclamation. So, <clears throat> klaro na it can work in some other places, but generally, pag may reclamation, may impact sa iyong main island. No? So, sa buong ecosystem may impact yung reclamation. I just wanted to <laughs> bring that up because idol ng marami yung Dubai, eh, ano ha?
Dubai, oo. Hindi rin na-spare.
Hindi rin na-spare ng baha because of the many reclamation projects.
Even in the US, I visited yung isang city. Ano ba yung city na famous sa between Florida and Texas? Yung Saint, ano, Louisiana.
Alam mo yung Louisiana, baha ng baha. So, dun sa tabi ng kanilang river, ng kanilang lake, walang nagtatayo sa first floor. Kailangan sa third floor magsisimula ang bahay. I saw it for myself. Tapos, ang ina-allow lang nilang tumira sa first floor, yung ano, yung kotse, yung bahay na
Mobile.
mobile home kasi pag nag ano ng baha, magdadrive sila out. Babalik na lang sila pagkatapos ng baha. <laughs> Yun ang practice sa Louisiana. Nagpunta ako doon, tiningnan ko eh.
Baha nga po sa harap ng Senate. And kasi nga, di ba nga po, sabi po ni Sen. Migz Zubiri na he believes daw po na isa sa mga factor yun kaya wala daw malabasan na flood water itong sa Pasay at Manila.
Yeah, kasi hindi naman nangyayari sa Senate before yun eh. Oo. Ngayon lang nangyayari. And remember, there's a river beside the Senate, di ba? Palabas sa Manila Bay. There's a bridge there. Oh, so talagang ano,
Nag-overflow yun.
nag-overflow. Ang Senate, oo.
Hindi, yung river nag-overflow.
Eh, <laughs> saan nanggaling yung ano ng Senate, di ba? Di ba yung mismong road along the Senate, oo, joke no, di ba?
Joke no, joke na yan.
Talagang sabi nila parang Siargao daw, may alon-alon pa. <laughs> Tapos yung parking lot namin, inabot na yung ano eh, entrance ng Senate, hindi lang yung parking lot, pati yung main entrance ng Senate.
For that, para kumbaga kapag may ulan nga po, eh, hindi naman po babahain agad itong Senado.
Alam mo, talagang nagtataka nga ako kasi lahat ng lupa doon government property, mostly GSIS, di ba? Kasi yung Conrad Hotel, owned by GSIS yun. Tapos yung Senate, naupa kami sa GSIS.
Sofitel, Sofitel.
Oo, eh, yung Conrad, yung Sofitel.
Oh, Sofitel.
O tapos yung ano, yung lahat doon, GSIS yun eh. Dapat government owned yun, protektahan talaga kasi ang nawawala ng pera yung gobyerno natin. Pag nawala ng value yun.
Illegal logging.
Wala namang, sa Metro Manila, tingin ko, hindi illegal logging yun kasi hindi naman massive.
Na ngayon eh.
Ang problema, yung hindi ini-encourage yung tree planting. Kasi sa Metro Manila, katulad namin, along the river, may easement yan eh. Pwede naman mag-tree planting ka dun eh. Oh, so <laughs> hindi deterrent yung ano, hindi lang tayo forest, pero we can plant trees along the road, along the river, along the Ako, I went to ano recently to Beijing, at saka the rest of China. Pagtingin mo sa eroplano, nagulat din ako. Doon wala silang problema kasi owned by the government and land. Pero lahat ng kalye nila ang lapad ng tree planting. Tapos lahat ng river nila ang lapad ng tree planting. Lahat ng ocean nila ang lapad ng tree. Mapapansin mo eh, bigla. Eh. Tapos, hindi na sila nagtatayo ng single detached home, puro condo. Tapos in between condo, may tree planting. Parang lahat kino-cover nila kasi tingin ko nagkakaproblema na rin sila sa flooding. Kaya you will notice na grabe ang tree planting sa China.
Yeah. Building, kukuha ka ng ECC at permit from the Laguna Lake <laughs> Development Authority. So we have all the laws, rules, and regulations that are supposed to protect our environment. It's a question of implementation. So whether it's government or private sector ang gagawa ng proyekto, dapat meron ding ECC at saka Environmental Impact Assessment. Ayun, may bakawan palang tatamaan. That's part of the
Bawal patayin ang bakawan. <laughs> That's against the law. Illegal yung mag-destroy ng mangrove. In fact, kaya kami sa Las Piñas nagtayo ng mangrove, sabi sa akin ni Senator Villar noon, encourage mo magtayo kasi pag lumaki na yan, di na yan pwede. Illegal na napatayin yan.
For the next year, ano ho. Isa ho sa mga mainit na usapin ngayon, yung pong pag-scrutinize sa pondo ng flood control project. Kasi ang dami pala hong mga ahensya ng gobyerno ang may mga flood control fund. Ano po plano po ninyo bilang isa sa mga masisipag at magigiting na senador na magbusisi ng budget natin ngayon? Paano po yung gagawin ninyo pag-scrutinize ngayon sa pondo ng mga flood control project nung pong mga ahensyang ito?
Siyempre kami sa Senado, titingnan namin yan. In fact, yung investigation tomorrow is about that, yung mga flood control project na yan. Pero remember, the Congress is two houses, di ba? Yung kahit mo mapigil dito, pag hindi mo napigil doon, tuloy din yan, di ba? And yung implementation, depende nga. Ang ano kasi talagang problem natin is the implementation. Minsan tama naman yung ginawa, pero how it is implemented, yun ang mali.